Sa layong matulungan ang kwerpo ng kapulisan sa lungsod ng Lucena na mas mapaigting pa ang kaayusan at katahimikan sa lungsod, nagkaloob ng ilang mga sasakyang motorsiklo ang lokal na pamahalaan dito. Ang turnover ng apat na bagong motorsiklo ay pinangunahan nina Mayor Kuya Mark Alcala at Vice Mayor Roderick Dondon Alcala at pormal na tinanggap ni Acting Lucena City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Ruben Ballera Jr. Sa maikling programa, nagbigay ng tagubilin ang alkalde na gagamit sa naturang motorsiklo na ingatan at makatulong ito upang mas lalo pang maging ligtas ang mga mamamayan sa masasamang loob. Tiniyak ng mga opisyal na palagi silang nakahandang tumulong at sumuporta sa hanay ng kapulisan ng Lucena. Lubos naman ang pasasalamat ng Lucena PNP sa lokal na pamahalaan sa pagkakaloob ng naturang mga sasakyan na malaki nga nila ang maitutulong upang lalo pang mapaigting ang pagpapatupad ng peace and order sa buong lungsod ng Lucena. Sa tulong din nila ng mga bagong motorsiklo ay mas magiging madalas na ang gagawing pagpapatrolya ng kapulisan sa iba't ibang bahagi ng lungsod upang matiyak ang kaligtasan ng bawat Lucenahin sa anumang uri ng kriminalidad. Ang pagkakaloob ng mga motorsiklo ay isa lamang sa mga pamamaraan nina Mayor Mark Alcala at Vice Mayor Dondon Alcala na kanilang pagpapakita ng pagsuporta at pagtulong sa hanay ng kapulisan ng nasabing lungsod. Mula sa lalawigan ng Quezon, ako si JR Nari, tag-uulat sa DZRJ 8 AM, ang Radyo Bandido TV.